Magandang araw ulit sa inyo mga manunood. Ating pag-uusapan at ibabahagi ko sa inyo ang tungkol sa okra. At ano ang maaring benepisyo nito sa ating katawan. Ang okra, o kilala rin bilang lady's finger, ay isang napakabuti at malusog na gulay na mayaman sa maraming nutrients. Narito ang ilang mga benepisyo ng okra sa ating katawan. Isa. Mayaman sa fiber, ang okra ay mayaman sa dietary fiber na tumutulong sa pagpapanatili ng regular na bowel movement. Ito rin ay nakakatulong sa pag-iwas sa mga problema tulad ng constipation. Point two. Mabuti para sa puso, ang okra ay mayaman sa antioxidants at fiber na nakakatulong sa pagbaba ng cholesterol level sa katawan, na maaaring makabawas sa panganib ng mga sakit sa puso. Point three. Mayaman sa vitamins at minerals, ang okra ay nagtataglay ng maraming vitamins at minerals tulad ng vitamin C, K, at B, pati na rin ang mga minerals tulad ng potassium, calcium, at iron. Point four. Tumutulong sa pagkontrol ng blood sugar, ang okra ay may mga properties na nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels, na maaaring maging kapaki-pakinabang para sa mga taong may diabetes. Point five. Nakakatulong sa pagpapabuti ng digestion dahil sa mataas na fiber content, ang okra ay nakakatulong sa pagpapabuti ng digestion at pag-iwas sa mga problema tulad ng constipation at bloating. Point six. Mayaman sa antioxidants, ang okra ay mayaman sa antioxidants na nakakatulong sa paglaban sa mga free radicals sa katawan, na maaaring makatulong sa pag-iwas sa mga sakit tulad ng cancer. Kaya naman, ang pagkain ng okra ay maaaring maging isang mahusay na paraan upang mapabuti ang iyong kalusugan at kagalingan. Ah, okra, isang napakagandang halaman na may maraming benepisyo sa kalusugan. Ang okra ay hindi lamang isang ordinaryong gulay. Ito ay puno ng mga nutrients na kailangan ng ating katawan para manatiling malusog. Ang okra ay mayaman sa fiber na mahalaga para sa ating digestive system. Ito rin ay mayaman sa mga antioxidants na tumutulong sa ating katawan na labanan ang mga free radicals na maaaring magdulot ng iba't ibang mga sakit. Kaya naman, kung ikaw ay naghahanap ng isang halaman na madaling itanim at may malaking benepisyo sa kalusugan, ang okra ay isang mahusay na pagpipilian. Hindi lamang ito magbibigay sa iyo ng masustansyang pagkain, ngunit ito rin ay magbibigay sa iyo ng kasiyahan sa pagtatanim. Kaya, simulan mo na ang iyong paglalakbay sa pagtatanim ng okra. Hindi lamang ito isang paraan upang mapanatili ang iyong kalusugan, ngunit ito rin ay isang paraan upang magkaroon ng isang produktibong libangan. Kaya, huwag kang matakot na subukan ang mga bagong bagay. Sa bawat butil ng okra na itinatanim mo, isang hakbang ito patungo sa isang mas malusog at mas masiglang buhay.